Ano, masakit pagka binubuka ng sagad. Tapos yung pagbalik, masakit din. Maabot na siya dito sa loob ng tenga, yung sakit dito.
Dito ka, Jay.
Ano,
Kailan pa nangyari yan?
mga 9 days na ngayon.
Na hindi, bago-bago pa.
Opo.
Tansya mo lang, ano yung huling kinain mo? O yung hikab ba?
Oo.
O nasuntok ka ba? Ano?
Di po, napahikab ako ng medyo maganda-gandang hikab. Tapos nung natulog na ako, kinabukasan, pagsubo ko ng toothbrush, nakaramdam na ako na parang may something na dito masakit.
May something na dyan.
Binaliwala ko lang nung mga ilang araw, kumakain pa kami. Ngayon, di na ako makanguya ng sinangag.
<laughs> Eh di wag kang sinangag.
Kahit kanin, dito, normal, nahirapan na ako.
<laughs> Yung kanin lang na normal.
Tapos pag nalulunok na ako, parang may gumuguhit na dito.
Okay.
Tapos sumasakit na yung, yung ilalim ng tenga ko.
Pati ayan. May masakit.
Ano, pumipitik.
Umipitik, no? Sige.
Pumipitik po yung dito.
Ganun ka, idol. Okay. Ah. Sarap. Pag nakanganga, may masakit.
Pagbalik, ayan na, sakit na. Pumipitik po.
Sige, dito ka. Dito ka. 9 days na. Tapos dito, yan, yung ganito sumasakit.
Ayan po, opo.
Sige. Kahit yung naka-steady lang, ganyan. Steady lang. May pain siya dyan.
Wala po.
Paano siya sasakit pag kumain ka na?
Pagka pinangunguya ko po ito, kasi hindi siya pantay, so nadidiinan, sumasakit po.
Masakit na siya. Okay, sige. Okay nga nga, konti lang nga nga. Half lang, sige. Ah. Medyo laki. Sara. Sara. Okay. Sige. Okay nga nga. Sige nga nga. Dandan, sara. Sara. Yun. Okay. Isang diretso nga nga. Okay. Nga nga. Ay, dahan-dahan. Sara, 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 sara. Ta. Nga nga. Ay, dahan-dahan. Sara, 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 sara. Touch. Okay, diyan ka lang muna.
Relax mo lang, sir.
Oh. Ngayon, kahit baka nguyain mo ngayon, hindi luto. <laughs> Sigurado mo kalaban na.
Kahit bahaw.
Bahaw na, ano. Hindi na raw obra sa sinangag eh. Eh, sinangag, eh, gano'n lang kalambutin nyo.
Oo.
Diyan ka lang muna, huwag kang nga.
Saan kayo galing, ma'am?
Sa ano po, sa may Caloocan.
Tsaka pag hihikab tayo, katulad niya, di ba, sa hikab ka nadali. Pag hihikab tayo, tandaan mo ganito, tingnan mo muna oh. Yan! Laki, kahit lakihan mo, basta medyo ilalim mo tong chin mo.
Opo. Pinanood ko sa video. <laughs>
Thank you. Buti nanonood ka ngayon. Para kayo, makakaiwas na kayo sa todo-todong sakit. Yung disgrasya ba sa panganang biglaan?
Opo.
Ah, wala na. Wala nang sinangag. Eh, sarap pa naman ng sinangag.
Kaya nga po eh.
Gandang title yun, ah.
Sinangag si sir.
Favorite sa umaga yan eh.
Okay? Ganito ka, oh. Eh, eh, ah, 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 sara. Iyo, thank you. Sige nga nga. Sara. May pain? Wala.
Meron pa po konti.
Mayroon pang konti. Saan banda? Dito?
Ayun po, meron pa rin pong pumipitik eh.
Konti na lang. Walang problema sa ano. Ganito yan, idol. Yung mga pumipitik na konting clack-clack.
Opo.
Walang problema yan basta hindi mag-create ng pain. Okay, kung meron pa, dito ka. Sure. Sige, nga, diretso. Dahan-dahan, sara.
Yun!
Okay. Dahan-dahan, sara.
Yun!
Okay. <laughs>
Nanginig si sir doon.
Oh, dito ka, upo ka dito ulit.
Oh, shit.
Nagulat. Nanginig yung sinangag. Ay, diyan ka lang, relax lang. Hindi, nagulat siya eh. Kita mo yung body language siya. Pagtunog, oh.
Galing mo, master.
Eh, siyempre, kailangan natin ibalik-balik yan. Tignan mo, sobrang sakit ngayon?
Di na po. Di na.
Okay. Okay nga nga. Sara, sakit, wala.
Wala na masyado po.
Okay, thank you. Alam mo, idol, basta ito lang pag-aaralan mo. Pag-aaralan mo palagi. Yan, tignan mo, kahit pwersado, wala. Walang masakit. Okay? Kahit kumain ka ngayon ng bakal. Ay, bakal, sorry, bakal. Sorry, hindi pala bakal. Hindi kinakain yung bakal.
Well done.
Okay? Ayos na. Okay, sige. Huwag ka lang maghilamos today, ha?
Ah, walang hilamos. Oo, sige po.
Oh, huwag ka lang maghilamos. Bukas na.
Sangag ka na bukas, sir, ah.
Magsangag ka na. Okay? Lipa.